Nakita ho namin dito sa pagbabayad ng taxes, R P T, na itong Lucky South ninety-nine, for the last uh, almost five years, twenty-six thousand lang po ang binabayad na amilyar. And then itong Whirlwind Corporation, uh, isama na ho natin yung mga kanina pinag-uusapan sa D A R, si Miss Celine Roque, ang binayad is fifteen thousand. Kung susuma ho natin, that's forty-one thousand for the last five years. Kulang-kulang ho, apat na libo ho yan kada taon. Ah, papakita ko sa inyo yung laki nung inyong compound doon. No? Ah, ten hectares po yung compound. Meron pong ah, almost ah, thirty, thirty plus building. Pakita lang na. forty-six buildings. Pakita lang ho namin. Sa apat na libo kada taon, tataka na sa ganitong laking lupa, apat na libo lang po ang amilyar na binabayaran.
Opo, tama po kayo dyan. Ang naging problem lang po talaga namin dito is ah, assessment problem lang po. Ah, ah, opo, ah, mayroon nagkaroon talaga ng problem ng ah, assessment. Ah, that's a trabaho na po ng ah, assessor.
Inang 'yan problem.
Pero Mayor, alam niyo man, alam niyo merong may building permit kayo in-issue. May occupancy permit in-issue.
Ol-
Nakita ko lahat po yan. Ang next ng occupancy permit is tax declaration na. Kung hindi sila magde-declare, dahil ang mga taxpayer natin minsan hindi talaga nagde-declare, ang local government can issue on its own tax declarations based on the occupy, occupation permit.
Opo.
Pero apat na taon, halos limang taon ho, wala kayo hong sinisingil. At last week, pinakita ho namin yung kanilang ah, business taxes rin ho. Ah, ah, wala hong kinokolekta. Napapakita ho namin doon sa Whirlwind. Ito ho namin doon sa Whirlwind.
Pero ngayon po, Your Honor, may bagong tax assessment na po na five point four million.
Ito, ho yan kasi li- la- nasa media na ho lang ngayon eh.
Nagkaroon na bigla, eh.
No, so sigurado ho.
<laughs>
So ang, ang, ang punto ho namin, pinakita ko na business permit.
Uh, Your Honor, uh, the duties and responsibilities of a uh, local chief executive under the Section four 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 is uh, general supervision and control. Meron po kaming mga uh, department heads na siya ang may technical supervision, technical knowledge po with regards uh, to this uh, assessment. Ah, hindi na po kasi trabaho ng ah, mayor, talagang sa dami po ng trabaho ng mayor, kung iisa-isahin ko po ang ah, assessment sa da- ah, almost ah, nine thousand ah, real property, ninety thousand, sorry, ninety thousand real property sa amin sa Porac, eh wala na po akong matatrabaho. Kasi ang assessment po, ah, lump sum naman po ibinibigay sa amin, hindi naman po hindi naman po namin inisa Isa yan. Kaya sabi ko nga po, kaya meron tayong mga department head para sila mismo ang ah, mag-check.
Yung, yung,
Sila po mismo ang ah, may technical knowledge, technical supervision with regards to their job. Kaya ang ang mayor po talaga lahat ah, trabaho niya from the P- from ah, lahat from development, ah, ah, lahat po, at naipakita naman namin sa aming bayan kung paano po tayo nagtrabaho. Pero ah, ang technical supervision po nasa department heads namin. Kaya siguro ah, kung may pagkakamaling ah, ganyan, kaya nga po meron tayong department head para sila po ang mag-check ah, kung ano po ang mga dapat nilang ah, gawin.
Walang mga head.
Ah, kasi ho, sa kamukha po nung sinabi ko, kung yun po lahat nakatutok ka, eh wala ka na pong mata, matatrabaho sa daming trabaho talaga po ng local chief executive ng ah, ng ah, mayor. Kaya ah, sana po, mm, sabi ko nga po, general supervision, ah, we o- we only supervise our ah, technical person. Kaya kumukuha po tayo ah, ng mga technical people with the na ah, with the knowledge ah, dito sa assessment, sa building permit. Ah, kasi po talaga ang ah, mayor, kung lahat po tatrabahuin niya, ah, wala na pong matatrabaho ang ah, mayor.
pero, eh, pero Mayor, kung wala, kung wala ho kayong collection, wala rin kayong magagawa.
Ah, Your, Hon- Your Honor, baka Opo.
Ang pinakaunang dapat atupagin ho natin yung collection.
Bobong mayor ito.
Ah, halimbawa po, kung, kung
Saka kung isang taon lang, baka pwede pa natin tanggapin ho yan. Pero kung limang taon, na halos apat na libo lang ho ang binabayaran kada taon, ah, hindi na ho tama ho yan. No? Kaya ang, ang punto ko lang ho naman, na, napakita ko ho last week, nasabi ko nga na nakita ko ho naman, Mayor, may political will kayo eh. Nakita ko sa ibang establishmento, pinapasara nyo. Ah, nakita ko na meron ho kayong, ah, plano para sa inyong lugar na magandang plano.
Si Mayor POGO.
Pero pagdating dito ho kay Lucky South at kay Whirlwind, parang may special treatment.
ah, hindi
Nakita ho namin, eh, ang kanilang, ah, business permit, mababa ang binabayaran. Ngayon, yung Ameliar, mababa ang binabayaran. Napakita ho namin last week, during the time of pandemic, tuloy-tuloy yung construction kahit na hong pan-, pandemya. Ah, merong advice ang C I D G in twenty twenty-one na, na may problema ho doon. Ang dami hong, ang dami ho kaming nakikitang mga ebidensya na sa aking pananaw parang may special treatment itong, itong kumpanyang ito.
Opo.
Parang para silang, parang mga hari sila, hindi pa pwedeng i-inspect. Di ba ho?
Ah,
Siya, kayo na ho nagsabi na hindi i-inspect. Sila na ho, sabi nga ni, ni Vice Governor, uh, Pineda, sila na yung dayuhan, sila na yung investor, sila pa yung hari.
Opo, hindi, to, hindi po totoo yan, Your Honor.
Pero yan ho yung
Ah, kahit po nung ah, January twenty twenty-four, kung may special treatment lang po sila, ah, hindi na po namin sila inisyuan ng ah, permit, Your Honor. Kaya six months ah, before the ah, raid, wala na po silang permit sa amin. Kaya sana po ma-consider ninyo na wala po sa amin, ah, kahit malaki ka pang ah, business, kahit maliit, wala pong special treatment sa sa amin. Ah, pag hindi ka sumunod ah, sa, sa aming regulasyon, hindi ka namin uh, i-issuean ng, ah, ng permit basta't may violation ka, Your Honor.
Anyways, yun, yun po yung aking, base sa mga records at base sa mga nakita namin.
Ma- marami pong violation na yan sa amin, twenty twenty-three pa. Ah, kaya kaya hindi na po namin ah, renew, Your Honor, kasi ah, yun nga po, eh, pwede naman namin sanang ah, palampasin na ah, bigyan sila ng permit, pero hindi po namin hindi po namin ginawa, Your Honor.
Eh, pero Mayor, apat na taon na ho silang, ah, kumikita, apat na taon na ho silang may illegal activities, apat na taon na ho sila merong, ah, prostitution, illegal drugs.
Ah,
Pagbibigyan pa ng isang taon to, talagang, talagang, ah, nakakahiya na ho yan.
ang ang totoo, walang nare-report na criminality sa amin, ah, Your Honor. Ah, we we can supplement uh, the report of the of the P N P, Your Honor.
Taliwas ho yan doon.
We will pass it to you uh, para po ma makita niyo po ang re- ang report nila.
Eh, eh, Pero Mayor, ulitin ko, lahat ho yan nabasa nyo ngayon lang. Inamin nyo ho kanina, yung report na, na, na binasa nyo kanina, nabasa nyo lang ho kahapon. Bakit hindi nyo twenty twenty-three nabasa?
Uh,
Eh kung twenty twenty-three, nabasa nyo na ho yan.
intelligence intelligence report po ito, Your Honor, uh, kaya hindi naman po rin report sa amin ng uh, P N P po.
Eh, bakit ngayon meron ho kayo kung intelligence report ho yan?
Uh,
Kung intelligence report ho yan, ba't meron ho kayo ngayon?
actually, uh, binigay lang po talaga sa amin ito na uh, ng uh, P N P eh, and uh, it shows naman po uh, kahit kahapon lang na talagang uh, uh, as per their uh, investigation, wala po talaga silang nakikitang uh, any criminalities, uh, Your Honor.
Eh, anyways, Mayor. Anyways, Mayor, ito naman ay mga, mga papeles at ebidensyang nakukuha ho namin. At, ah, ito yung aming personal na pananaw ko ho to dahil nga nagtataka. Marami kami, hindi lang ho ako, marami hong nagtataka. Pati ho yung mga kababayan nyo sa Pampanga nagtataka paano ganito kalaking Pogo Hub na merong Illegal detention, ah, prostitution, torture, eh nakalampas ho ng ganito katagal na taon. At ah, kaya nga yung letter ho kanina ni Major Hamilio, talagang magpapatunay na as early as twenty twenty-one, meron na hong ganitong problema. Yan po yung patunay na, yan po yung ebidensya. Kaya hindi ho niyo maalis sa aming isipan kung paano umabot ng ganito katagal. And anyways, let's leave it at that, no? Um, para hindi na ho natin ma mabala yung ibang ano.
Uh, Your Honor, uh, sana po mapagbigyan niyo ako para mabasa ko lang po ang aking official statement. Uh, para po makadagdag po dito sa uh, sa ating uh, pinag-uusapan po, Your Honor. Uh, please, uh, magandang hapon po.
Mayor, sandali lamang po. Ganong katagal po yung statement niyo?
Uh, five minutes po, uh, Your Honor. Please.
Five minutes.
Um, if I may start po.
Wala ka ngang kuwentang kausap, eh.
Kung maaari niyo pong uh, iksian pa po ng konti, Mayor.
Yes, yes po, Your Honor. Magandang hapon po, uh, Chairwoman uh, Senator Risa Hontiveros, Chairman Senator Win Gatchal- Gatchalian.
Settings lang, okey na yun.
Uh, ako po ulit si Mayor Jing Capil ng Bayan ng Porac. Narito po ako ngayon upang harapin ang mga katanungan at akusasyon na ipinupukol sa akin.
Imagine talaga.
Sa mga nagdaang linggo, marami pong masasamang balita ang lumalabas laban sa akin na para po bang kriminal na ako. Bago pa man ang unang noong June twenty-six, twenty twenty-four, may mga panawagan na ako daw ay dapat suspendihin ng D I L G. Tumahimik lang po ako noon at nagpupunta pa rin dito sa Senado in the interest of transparency and accountability. At para makatulong na rin sa paggawa ng batas dahil ako naman ay iniimbita po ninyo dito bilang resource person in aid of legislation. Ngunit nitong mga nakaraang araw, bago pa man ang hearing dito ngayon sa Senado, inakusahan na naman ako na konektado raw ako sa POGO at binigyan ko raw ng special treatment ang Lucky South ninety-nine na base lamang sa isang unverified at unfinished investigation allegedly by P A O C.
Nagbabayad.
Napakasakit marinig po. Why am I being falsely persecuted and prosecuted? Di po ba resource person lang ako dito in aid of legislation? At may presumption of innocence sa ating batas. Hindi po ba wala na pong business permit ang Lucky South ninety-nine sa amin sa Porac as far back as January one, twenty twenty-four? So wala na po silang authority to conduct business six months before the June four, twenty twenty-four P A O C raid. Just to reiterate, bago pa man sumabog ang issue nito, no business permit na po ang Lucky South ninety-nine for several violations sa occupancy permit nila and for failure to comply with fire safety standard. At wala na rin po silang maipakitang updated I G L license sa amin.
Nasaan po ang special treatment sa Lucky South ninety-nine? Kung may special treatment po, dapat hanggang ngayon or immediately before June four, twenty twenty-four, hindi pa rin sila dapat magnegosyo sa Porac. Pero hindi po ganoon ang nangyari. At mostly, noong magsi- nagsisimula pa lamang ang POGO in twenty nineteen, mag-a-approve naman po talaga karamihan ng mga nakaupong mayor. Kaya hindi ko po maintindihan. Nag-approve lang naman din po ako gaya ng iba ng legal na POGO bilang nagkagulo-gulo na ang buhay ko. Bakit kung sino pa ang umaharap sa inyo pa ang pinupukol? Madam Chair, bakit ako lang po ang andito? Nasaan ang mga ibang lo- mga local chief executive na may POGO rin na ni-raid para sama-sama naman po kami humarap sa inyo at tumulong sa pag-draft ng mga batas in aid of legislation? I am sure they can contribute a lot too. Kasi parang nililitis na po ako dito single-handedly. Ang dami-dami naman po POGO across the Philippines. Hindi ko po talaga maintindihan bakit ako lang ang napag-iinitan. Di ba na-streamline na, na ang POGO from four hundred ninety-eight one forty plus na lamang po ang POGO sites sa Pilipinas? Pero nasaan po yung ibang local chief executive ng mga areas of holding around two hundred fifty POGO sites na nawalan ng lisensya? Presumably dahil sa violation or lapses. Bakit wala po sila rito? Madam Chair, di ba tinanggal na rin ng P B seven one ang regulation and control sa L G Us ng gambling activities?
Naku.
And yet kami po ngayon ang accountable for acts na wala naman po kami power talaga. Ini-implement lang naman po namin ang national agenda noon. Tapos ako po ang umaharap at nasisisi ngayon. Napaka-unfair naman po talaga ng sitwasyon ko. Yung nanay ko po, seventy-four years old, napaiyak talaga sa mga nangyayari.
Naku.
Bakit daw pa kasi ako pumasok sa politika? Eh, ang ganda-ganda na naman ng buhay ko nung bilang isang negosyante. Parang POGO lang ang sumira ng lahat. Inapruban lang naman, naman sa legal na proseso ang business permit ng Lucky South ninety-nine noong twenty nineteen na walang kahit anong kapalit. And back in twenty nineteen, walang ganung, ganitong issue talaga kahit sino sa Pilipinas. Hindi po na-foresee na ganito ang nangyayari. Kaya ngayon, after all that has happened, ako na rin po ang nagsasalong ng total POGO ban. Sinusuportahan ko po ang panawagan, no? Um, Madam Chair, uh, Senador Gatchalian at iba pang mga senador at karamihan ng ating mga taong bayan. Bis- Bilang isang lingkod bayan, tapat po talaga ang aking, akong naglilingkod sa aming mga kababayan. Alam ko pong may mga isyong ipinupukol sa aking pamumuno. Ngunit nais ko pong linawin na sa lahat ng pagkakataon, ang kapakanan ng aming bayan at ang pagsunod sa batas ang aking inuuna. Sa katunayan, kahit sa gitna ng kontrobersyang ito, ang buong all twenty-nine barangays ng Porac ay nagbigay ng pahayag ng buong suporta at tiwala sa aking pamumuno.
Tangina ang haba na niyan.
Ngayon, sa kabila ng ito, umaharap pa rin po ako sa Senado sa interes ng katotohanan at katarungan. Naninindigan po ako na tapat at marangal ang aking paglilingkod. Handa po po akong makipagtulungan sa anumang pagsisiyasat upang maipakita ang buong katotohanan at mapanatili ang integridad ng aming bayan. Maraming salamat po.
Pasensya.